Magandang araw pong muli sa inyong lahat at dahil weekend, may time po tayong mamasyalan dito sa ating mga alagang bougainvillea. So ayan, nakita nyo naman, napakaganda pa rin ng mga pamulaklak nila. Maliban na lang po sa iba na nauna pong mga namulaklak, kaya ang nangyari po ay unti-unti na po silang naglalagas. Ayan. Ito po yung mga iba nating mga bougainvillea na na-force na po nating mamulaklak. Kaya lang kakaunti talaga yung bulaklak pa nila. Oh. Ito naman dumadami na siya. Ayan oh. Ayan, tingnan niyo itong kumpul-kumpul na to. Napaka-cute oh. Hindi ko po alam yung I D nila. Pasensya na kayo. Tingnan niyo po yung kanyang dahon. Napakaganda. Ayan. Papakita ko naman po sa inyo itong si Panda Bambino. Nakita nyo, napakapangit niya ngayon dahil naglagas na po siya ng bulaklak. Pero tingnan nyo ang mga bulaklak na lumalabas sa kanya. Ayan, ang dami oh. Kumpul-kumpul. Bulaklak niya, tingnan nyo oh. Mm. Napakarami. Ayan. Napakaganda. Ngayon po ang gagawin ko, ilalagyan ko pa siya ng fertilizer niya para lalong gumanda yung ating mga bulaklak. Gumandan lalo. So, ito po yung gagamitin natin na pang fertilizer para sa kanya. Talagang para sa bougainvillea po. Yan. Hanapin po natin yung kanyang ano. Ayan. Ito naman po yung isang bougainvillea ko na tamad talagang mamulaklak. Tingnan nyo. Pero ayan na nga po. Nilagyan natin siya ng fertilizer noong nakaraang buwan. Ngayon naman po ay uulitin natin yung paglalagay ng fertilizer sa kanya.
Ang paglalagay ko po ng fertilizer ay sa gilid-gilid lang po. Yan. Kumapal na po siya. At heto na nga, meron na ako nakikitang mga pamumulaklak niya. Oh. Ayan, oh. Kaya antayin na lang natin mamulaklak ng gusto yan. Aray, masakit. Aray, aray, aray. Aray. Ayan. Nagalusan ako. Oh. So, ayan. Balik na lang po natin sa pwesto to. Dito ko siya kinuha eh. Nilagyan ko lang siya ng fertilizer. Andito siya sa ano, hindi. Apa, ayan. Hirap naman. Tinik. Ayan. Ngayon nga po, ang panahon po dito ay nasa winter season po kami. Pero hindi naman po ganun katindi yung lamig na nararanasan namin dito. Nasa Queensland kami. Kaya hindi ganun katindi yung lamig na nararanasan namin. Noong araw po, malamig talaga. Pero ngayon, nagbabago-bago po kasi nagkakaroon ng climate change. Kaya paiba-iba na po yung ano ngayon ng ating panahon. So, ayan nga po, kahit malamig po yung panahon ngayon dito, still blooming pa rin po yung ating mga alaga. So, heto po yung ating si Pedro Bambino na ayan na nga po at nag-uumpisa na siyang mawala ng mga bulaklak. So, ayan na po yung ginugupit-gupit ko na po yan para mai-ready po sila sa panibagong pamumulaklak nila. Ayan. Ang dami niya nalagas. Tignan nyo, oh. Ayan yung mga nalagas na sa kanyang mga bulaklak.
Ang daming aalisin sa kanyang mga tangkay-tangkay. So mamaya babalikan natin yan. So maging etong ating sikini ay nag-umpisa na rin pong malagas. Ayan na po, oh. Pero napapansin ko lang po pagka yung mga bambino dwarf, mabilis po talagang mamulaklak. Ayan, meron na namang mga kasunod, oh. Ayan, oh. Naman po yung bougainvillea na sabi ko sa inyo ay mapupuno po ng bulaklak. So ayan na nga po at napuno na siya ng bulaklak na naman. Napakaganda niyang tignan, para siyang nag-aapoy-apoy na mga bulaklak. Parang kumiko, kumukuti-kutitap. Diba? Ayan. So, ayan, nakita ko na po yung I D nitong ating bougainvillea na to. Kasi nakabili po ako ng isa doon sa aking pinagbilhan. Kaya napansin ko, ito yung kanyang kamukha. Ayan. At natagpuan na rin po natin yung pangalan niya. Ito po ay si Magic Bougainvillea. Sa wakas. <laughs> Ayan. Para po siyang climbing ano, bougainvillea. Maganda po ito para doon sa ano, doon sa yung arko. Ayan. Ito naman po yung ating cherry blossom. Napakaganda na po ng bulaklak niya. Wala po akong kasawa-sawang i-video to kasi nga po napakaganda talaga ng mga bulaklak niya. Tingnan nyo naman, oh. Para siyang yung pom-pom. Oh, tignan nyo. Ayan, nag-bloom po siyang lalo. Dumami yung kanyang mga bulaklak. Hindi sila apektado nung paglamig ng panahon. Kaya po napakaganda talagang mag-alaga ng bougainvillea. All year round po yung pamumulaklak niya. Oh. Ganda. Po yung ating lavender na bougainvillea. Ito po yung nasa sulok at hindi na aanuhan ng araw. Tignan nyo kasi yung puno. Ayan, natatabingan sila. Kaya ang ginawa ko, inusog-usog ko po rito. Kasi gustong-gusto po ng bougainvillea yung araw. Ayan, oh. Ang cute ng kanyang kulay.
Yung ating three in one, heto na po siya. Napakaganda ni Panda, o tingnan nyo. Tatlong kulay po ng bougainvillea ang inilagay ko dito. Pero ang nangingibabaw po, ayan o, tingnan nyo yung pamumulaklak ng ating si Panda Bambino. Napakaganda po. Natalo niya yung ibang kulay na yellow at orange. Ayan, yung orange natin. Ito po si, ano, si Delta Don. Ayan. Ganda nilang tingnan, oh. So, ito pong propagation ko na ito ay galing po dun sa ating si Panda Bambino, yung nandoon po yung kaninang binidyohan ko na naglagas na po at tumutubo, nagkakaroon na po siya ng mga, mga maliliit na bulaklak. So, ayan, nakakapagparami po tayo ng mga magagandang bougainvillea. Ito naman po yung kahawig ni Mary Palmer dahil sa kanyang dahon at yung kanyang mga bulaklak na may pink, may white, at saka naghahalo po yung pink and white niya na bulaklak. Kaya hawig po siya ni Mary Palmer, katulad po nito, oh. Naghahalo po yung kanyang pink at saka white. At ito naman po yung white niya, ito yung pink niya. Ayan. Nung una po ito, napakaganda po talagang mamulaklak. Nung alagang-alaga ko po siya. Pero nung ano nga, nagbisi-bisi na tayo at marami na tayong halaman dito na talagang kailangan din maintindi. Ayan, nagtampo siguro, hindi na mulaklak hanggang sa ayan na po yung mga sanga-sanga niya, hindi ko na naayos. At ngayon nga po ay nakita ko sa sasulok. Ayan, sabi ko papabulaklakin ko uli. Eto naman, namulaklak na nga. Oh. Tignan nyo. Oh. Kaya lang hindi maganda yung forma niya. Sabog pa. Okay lang yan. Pagka siya ay nawala ng bulaklak uli, aayusin uli natin yan. Napakaganda po ng kanyang ano, bulaklak. Yan, kumpul-kumpul. Dadami pa po yung mga bulaklak niya. Pag dumami po ito, napakaganda niyan tignan.
Kaya lang pumangit yung kanyang mga sanga-sanga eh. Sabog-sabog na po. Nung unang inalagaan ko to, unang ano ko sa kanya, talagang nakaporma yung kanyang uh, puno. Ngayon, mga sanga niya, ayan, naglaylayan na, sumabog na. Ayan nga po, pinasyalan ko lang itong aking mga alaga dito. Kung tignan-tignan ko kung may mga pagbabago sa kanila. Kung may mga namumulaklak na, may mga naglalagas na rin po. So, ayan po yung mga nalagas na mga bulaklak sa kanila, oh. Ayan. Ang dami na. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at um, please don't forget to subscribe, like, and share my channel, and see you on my next video. Bye-bye!